Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Boston Celtics sa pagkapanalo nga po nila sa Game three laban sa Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni LeBron James at Anthony Davis sa pagkapanalo nga po ng Los Angeles Lakers sa kanilang Game four laban sa Denver Nuggets. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na maipanalo ng Boston Celtics ang kanilang Game three ngayong araw laban sa Miami Heat ay nakuha na nga po nila ang two one na kalamangan sa kanilang serye. At dahil rin nga po dyan ay napatunayan na rin naman nga po ng kanilang team na kaya nga po nilang manalo kahit sa home court pa ng Miami Heat gaganapin ang kanilang laban. At kasabay nga po ng pagkapanalo ng Boston Celtics ay sinabi nga po ni Jaylen Brown na kumpara nga po ng nagdaan nilang game ay mas naging maganda na nga na po ang kanilang pag-execute ng kanilang depensa at opensa sa kanilang Game four na siyang rason ng kanilang pagkapanalo. Masaya na rin naman nga po siya at may ilan na nga po sa kanyang mga teammates na nag-step up sa kanilang naging laban. Sinabi rin naman nga po ng kanilang head coach na si Joe Mazzulla na napakalaki pa rin nga po ng kanyang tiwala sa kanilang kupunan na kakayanin nga po nilang makabawi sa kabila ng kanilang pagkatalo sa kanilang nagdaang Game two. At napatunayan na rin naman nga po ito ng kanilang team sa kanilang pagkapanalo ngayong araw sa kanilang naging laro. Samantala, punta na naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni LeBron James at Anthony Davis sa pagkapanalo nga po ng Los Angeles Lakers sa kanilang Game four laban sa Denver Nuggets. Pagkatapos nga po mga katrops na manalo ang Lakers sa kanilang Game four ay nagtrending na nga po sa social media ang mga salitang Lakers in seven since marami nga po sa kanilang mga fans ang naniniwala na kakayanin pa nga po nilang paabutin ang kanilang serye hanggang sa Game seven. Alam naman nga po ninyo mga katrops na wala pa nga po ni isang team sa history ng N B A ang nakakapag-comeback mula sa pagkakabaon sa zero three. Ngunit kung meron man nga pong isang player ngayon ang may kakayahan na makagawa nito, ito nga daw ay walang iba kundi si LeBron James. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni LeBron sa kanyang post-game interview sa media, bagamat man nga po na ipanalo nila ang kanilang Game four ngayong araw, ay mananatili pa rin nga po sa one game at a time ang kanilang mindset sa kanilang mga susunod na game sa kanilang serye. Sinabi rin naman nga po nito na ang rason nga na po ng kanilang pagkapanalo ay dahil matagumpay nga po nilang napanatili ang kanilang kalamangan sa eleven points sa third quarter. Mismong si Anthony Davis na rin naman nga po ang nagsabi na kumpara nga na po ng mga nagdaan nilang laban, ay nasabayan nga po nilang Denver Nuggets pagdating sa scoring at depensa sa second half ng kanilang Game four na siyang rason ng kanilang pagkapanalo. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po sila magsasaya since alam nga po nilang nasa alanganing sitwasyon pa rin nga po ang Lakers sa kanilang serye, kaya kailangan pa nga po nilang mag-focus sa kanilang napakahalagang Game five na gaganapin sa lugar ng Denver.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.